This is Saudi. Saudi Al Khobar.
Dahan-dahan lang, putang ina, baka malaglag yung mamahalin mo cellphone, <laughs> ayop ka.
Tanga na, wag mo ilabas ka!
Oh, this is a video. <laughs> Oh, yes, I know. Islam.
Yan yung magaling na architect.
Oh, ito, dito mo kuhanan. Kuhanan.
Teka, ha?
This is a big tite. Yeah.
No.
<laughs> Isa.
Diba, tite? Ayun yung tite.
Ayun ang big tite.
Gago yun.
Ah, ang laki ng itlog, oh.
Galing nila.
Loko-loko yan, ah.
Ang architect niyan, bakla.
Maganda yung pula, kuya.
Ang ina, mag-aalas 7 na?
Ganda ng dalawang kuhan.
To say.
Ay, bakit?
Ah.